So yun nga, mega love shoutout everyone. Guys, nadalaw tayo dito sa Ukay-Ukay. Kung saan i-update lang natin kung magkano na ang naturang price after 1 month nilang pag-display ng new arrival. So tara mga kapatid, dito sa kabaan ng Burgos, ito yung Burgos, ito yung St. Mary's, ayan o. Ang tapat niyan, simbahan. Dito yung 7-Eleven. Yung kasunod niyan mga kapatid, nandyan, kahilera dyan yung ukay-ukay natin pupuntahan. So tara, samahan niyo ako. Tara! So yun nga, kahilera lang ng 7-Eleven mga kapatid. Nandito yung ukay-ukay natin papasyalan. So, sa ngayon, 205 na lang sila. Dito sa mga rubber shoes. Tapos dito sa mga pambabae, 335 hanggang 305. Dito sa mga panlalaki, 205 sila. Tapos dito sa mga naka-display pa talaga, sila ay nasa 880 sa ngayon. So far guys, marami pang natitirang mga magaganda. Katulad na lamang nitong Reebok na to. Wow, super nice siya mga kapatid. Ayan oh. Size, anong size niya? Size 8 and a half siya. Wow, tumpak. Size 8 and a half ang ano niya. Si Reebok maganda pa. Wala pang issue, medyo ito may konting ano na lang yung talampakan, pero baliwala ito. Pwedeng tawaran na lang. Kunting gasgas lang ng konti. Ayan oh, yung talampakan. Saka itong si Ultra Boost. Ayan, maganda rin ito mga kapatid. Kunting linis lang ito, medyo malinis pa. Ayan oh, medyo maayos pa ang swelas niya. Ang size naman nito ay size 8 and a half. Yun, medyo marami pang mga malalaking sizes ang natitira. Wow, so nice. At saka ito, medyo malinis pa. Ayan oh, high cut siya. And, Salomon. Oh. Medyo malaki ang size nito mga kapatid. Silipin natin. Size 9 and a half. So, ayos pa. Itong si Vasque, hindi siya kilala. Ah, ito yung may boots din dito, Lods. Ayan, oh. Ito, kailangan din natin to. Nauso na rin yung ambel ngayon. Wow, maganda. Maganda siya.
Anong size nito? Paano natin malalaman? Size 41 pala. Medyo matibay pang talampakan. Pwede ito. Partneran mo to ng Ambel sa ngayon dahil nauso na yung Ambel ngayon eh. Itong si Adidas, medyo may kalumaan na pero walang issue yung talampakan. May tahi pa siya. Medyo magaan ng konti. Size, anong size nito? Size 8.5 ba rin? Mga malalaki pa yung sizes ng mga natitira. Dito sa bandang taas, andito si Lebron. Ayan. Wala pang issue. Medyo maganda pa yung talampakan niya. Solid pa mga kapatid. Ang size nito, silipin natin. Dito sa gilid. Size 9. Wow, medyo malaki. Okay ito. Swak ito sa mga paa natin. Ayan ah. Wow. So sa ngayon, mayroon pa maraming mga natitirang medyo malaki mga loads. Itong high cut na to, pwede ito pang harabas, pwede pang motor. Medyo maliit lang ang size niya. Ito pinaka the best. Pag meron tayong motorsiklo, dito na tayo. Ayan ah. Safety na tayo dito. Maganda rin to. Ayan ah. Sure ball na tayo dito pag pang motor natin. 880. Ayan ah, yung mga pang motor na sa taas. So legit mga kapatid, marami pang natitira sa loob ng isang buwan nilang display. Kaya bumaba na sila ng hanggang 880 na lang. Ito medyo maliit na size. Jordan. Nasa ano bang size nito? Ito ay silipin natin. 7.5. 7.5 lang. So medyo maliit. Medyo maliit siya. So, ayun nga. Matyaga lang tayo maghanap, maghalungkat pagdating dito sa ukay-ukay. Pero kung unang tignan talaga natin yung swelas, katulad nito, medyo matibay pa. Si Nike, ayan o. Ano bang size niya? Medyo maliit siya.
Tingin ko nasa size 7 lang ito o 7.5. Wala na nakalagay na ano, medyo burado na ang kanyang tatak. So yun nga kapatid, marami pang mga natitirang medyo malalaking sizes. Katulad na lamang nito, Reebok na ito. Kaya medyo may nakalumaan ng konti pero maayos pa yung talampakan niya. Yun lang talaga ang habol natin, yung medyo solid pa yung kanyang swelas. So yun nga Lods, ito. Itong Nike na to, maganda rin to. Ayan oh. Solid din ito mga kapatid, size 9.5. Ang kinaganda lang, marami pang natitirang magaganda. Si Lebron ay, ayan, malinis pa ang talampakan ni Lebron. Wala pang awang ang swelas. Sa halagang 880. Medyo matibay pa. Solid pa ang talampakan. Ayan. Saka itong elevated na fashion yata ito. Pasok ito sa mga medyo maliliit lang ang height. Elevated shoe siya. Dito sa kulay tiger, hindi natin masyadong kilala. Huwag na lang muna natin yan. Dito sa Skechers, wow, maganda ito. Maganda ito, Lods. Ito size, ano bang size mo? Size 8 yata ito. O 7.5, hindi natin mabasa masyado. Masyadong maliit ang ano, sulat. Pero nasa mga ganon, maganda siya. Ayan oh. Super quality pa. Yung ganitong uri nung ano, Louis Vuitton ay nasa 250,000 yun. Mga ganitong ano. Ito, tingin ko, ang brand new nito mahal din. Ayan. Pag bumaba ito, pwede kong bilhin ito para sa aking mga chikiting. Wow, so nice siya. Solid pa ang swelas. Ayan. Parang itsura ng Louis Vuitton. Skechers siya. Ganda. So pag matyaga lang tayong maghalongkat dito sa mga ukay-ukay, makapamili tayo ng magaganda at may quality na. Ito maganda rin to si All Star, pero Even Star. Ah, hindi pala All Star, Even Star siya. Kulay pink. Medyo malaki ang size. Kulay pink nga lang. Nasa 8.5 ang size nito.
Ayan, oh. So matyaga lang tayo maghulungkat dito sa mga ukay-ukay. Pag ganito, unang silipin natin ang swelas talaga. Kung talagang intact. Intact pa ang mga talampakan. Wow, ito Lods, oh. Medyo marumi lang ng konti si Under Armour. Anong size niya? Hindi natin masilip ang size na sa ilalim, pero naglalaro sa 8 to 8.5 ang sukat nito. Dumihin nga lang, white, pero maganda ito. Ngayon, itong Nike na to, medyo maliit siya, solid pa ang talampakan, kailang medyo maliit at saka medyo luma na. Ito si Puma, maganda-ganda. Medyo maliit ang size. Nasa 6 o 7 lang size nito, medyo maliit. Itong Nike na to, ito yung mga old school na Nike, pero maganda. Ayan, oh. Anong size niya? Size 8.5. May konting issue lang, ayan, oh. So medyo bakbak na siya. Hindi na maganda. So yun nga, sipatin lang talaga mabuti pag pupunta ng ukay-ukay. Kasi merong mga konting damage. Tapos yung mga talampakan, yun yung unang silipin natin mga kapatid. Mga swelas. Medyo bumigay na yung mga swelas. Ganun lang. So yun nga, kung talagang matyaga tayo, makapamili pa tayo ng mga magaganda dito sa ukay-ukay. Silip-silipin lang talaga natin una-una yung mga talampakan, baka bumigay na. Pero so para sa panatiko sa ukay-ukay, wala pa naman akong nabili na may ano, kasi sisilipin natin mabuti. Ito Lods, oh, maganda rin to, si Puma na to. Yan oh, yung Puma na to. Size 9.5, medyo malaki siya. So marami pang mga legit na malalaki ang sukat. Kahit sa isang buwan na natin, buwan na nilang Nag-sale na sila sa loob ng isang buwan, so marami pa rin. Tulad na lang nitong Adidas na to, solid pang kaniyang talampakan, ayan, wala pang issue, super gaan, saka maganda yung kulay. Size 9 siya, medyo malaki ang sukat. Ayun ang kinaganda dito kasi air condition na yung ano, ayan, oh. Hindi na mainit sa paa ito kasi tagusan na yung hangin dyan. Ayan. Parang net na yung ano niya. So far mga kapatid, ang dami pang magaganda talaga. Ito katulad nitong Nike na to. Ayan, oh.
Magiging black na ako.
Malaki ang size nito, nasa size 10. Kaya silipin natin mabuti. Ah, malaki nga, size 13 pala ito. Sobra pang ano na to, pang basketball player na ito. Malaki masyado. Ito, maganda rin kulay. Ang medyo malaki din ang size. Naglalaro din to sa size 9 to 10. Super gaan. Kasi yun nga, ang dami pa, Lods. Ang dami pa tayong pagpilian. Hindi pa huli ang lahat, marami pa. Ito, maganda rin to. So, silip-silip lang mga kapatid. Hanggang sa sunod nating pagdalaw dito, naway bababa pa ito ng 500 na lang. So, God bless everyone.